Hi guys, and welcome to the channel. We are Iron Strange. Ngayon, ang topic natin guys ay Suzuki SkyDrive Crossover. So, ang topic ng Suzuki SkyDrive Crossover, eh magpapalit tayo ng oil filter, no? Ng Suzuki. So, napaka-importante guys ng oil filter. So, right now, si SkyDrive Crossover, five thousand na yung tinakbo niyan. So, first time niya pala mag-change ng oil filter. Tingnan nyo guys kung gaano kadumi yung oil filter niya. O, diba? So, ideally, dapat magpalit kayo ng filter nyo agad. Pagka yung initial nyong change oil one thousand. Ito kasi, hindi pa napalitan tong oil filter niya ever since. So, first time to. So, tara guys, kabit natin. <clears throat> So, yun guys, kung meron kayong Suzuki SkyDrive Crossover <clears throat> at di pa kayo nagpapalit ng oil filter, magpalit na kayo. Dahil pag ang oil filter nyo hindi na filter na maayos yung langis, eh pwede magbara yan. Babara siya dito. So hindi dadalo yung oil nyo sa makina. Ayan guys, oh, diba? Napakalayo. Ang ganda, oh. Linis, oh. Ito, napakadumi. So dito pupunta yan. Ayan. Diyan natin papasok yung oil filter niya. Hmm. This side towards engine. Ayan, oh, may guide pa. This side towards engine. So papasok to. Ito yung sa labas. Alright. So guys, yun lang ang tip ko sa inyo. Kung may motor kayo, kahit anong motor naman na may oil filter, palit kayo ng oil filter para malinis yung langis ninyo. And at the same time, huwag nyo naman sobrang padumihin to para hindi bumara yung oil at hindi makadaloy sa makina ninyo yung langis ninyo. So yun lang ating vlog this afternoon guys for Suzuki SkyDrive Crossover na nag five thousand kilometers na at ngayon lang nag-change ng oil filter. So yun lang guys. Bye for now.